Yung naka-green. Hindi yan. Itong green ko. Pahila. I-open mo na, sir. I-open mo, sir. Ilang press lang.
Diyan, general, lagi naka-off.
Ito, software update. Ito. Lagi dapat naka-off yan.
Ah, okay.
Nasa latest version naman siya.
Ah, sige. Paki-ano lang, dam, ha, Pa-off na lang.
Sige. Nag-yellow siya pag naka-True Tone, ha. Pag inalis mo yung True Tone, babalik siya sa white. Lagay natin ng lens protector para safe.
Sige po, dam.
Itong software. May Gmail ka ba, sir? May Gmail ka? Sige, try mo nga dito sa Gmail mo. Ano sa tempered ka? Kasi nga, may ganito yung full tempered niya, makapal. Meron din kaming free nito, hindi siya buong sako. Pero pag gusto mo ng mas makapal, ganito. Safe naman yung LCD mo.
Ito na lang siguro daw. Ito ba yung ano? Ayan, mga idol, nilalagyan ng ano, protection ng ating camera.
Para safe siya.
Hindi na yan basta-basta matatanggal daw.
Hindi. Pero halimbawa nabasag siya, pwede mo siyang palitan.
Ah, okay.
Palitan mo lang yung lens niya.
Hindi yan nakaapekto, dam, sa quality ng ano, video.
Try natin. Pero Jamil, lagi na sa tempered ko. Green.
Guys, nandito tayo ngayon sa Dim Gadget PH. Ayan, makikita. At syempre, bumili tayo ng ating cellphone na pang-vlog. Ito yung binili natin, mga idol, ang iPhone 15 Pro Max. Syempre, brand new po ang ating binili. At ito yung mga kasama, mga idol, oh, sa kanilang mga freebies. Ayan, meron silang dalawang case. At syempre, merong AirPods. At syempre, yung charger at marami pang iba, mga idol. Ito.
Saka itong, ayan, at syempre itong Apple Watch mga idol. Kaya ano pang hinihintay nyo, punta na kayo dito sa Dim Gadget PH. Ayan, maraming salamat mga idol. Ayan mga idol, shoutout po sa Dim Gadget PH. Ayan, maraming salamat po.